Yan po yung ating pangsyam na huli. Yun, what's up mga kapising? Magandang araw po sa ating lahat, mga kapising. Yun, kung saan ka man ngayong bansa o lugar, nawa po ay nasa mabuti kayong kalagayan, mga kapising. Yun, panibagong adventure na naman tayo, mga kapising. Papadagat na naman tayo. Kaya samahan niyo naman ako, mga kapising. Tara na. Yan po yung sapa dito mga kapising. At mahina na po yung ano, agos. Yung bara po doon banda sa dulo ay ano, tinanggal ko. Lagyan ko ng daanan, yung tubig. Sana ngayon ay kalma mga kapising. At hindi ano, alo lang sana ng konti-konti para tuloy pa rin ang ating pagpapataw mga kapising. Yan, nag-update ko lang kayo mga kapising. Bumili na tayo ng ano, yung lagayan ng cellphone dito sa katawan. Bumili na po tayo. Kaya pag nagbibideo siguro yun ay maganda dito para hindi tayo mahirapan humawak ng cellphone. Yan po yung palayan dito mga kapising. At nag-aararo pa yung ano, nagtatanim pa. Yung nakaraang araw ay nagtanim na sila ng palay. Nagbubunga na. Yan, shout out po sa mga nakaigib dito. Mga namiss yung artisan na ito. Chikmatic. Halos ano ito, 2,000 ang ginawa. Kasabay ko lang, kaedad ko lang yan, mga kapising. Yan, kung nagustuhan mo po ang mga ganitong content or video, huwag mo naman kalimutang i-follow ang ating Facebook page. Subscribe po ang ating YouTube channel mga kapising. Yan, maraming maraming salamat nga po pala sa mga solid supporters ko po dyan mga kapising. Maraming maraming salamat po sa inyo sa mga pag-share at pag-comment. Maraming maraming salamat po. Sana ay patuloy niyo akong subaybayan mga kapising hanggang sa matupad natin yung mga pangarap natin mga kapising. Yun mga kapising, huwag po kayo mahiyang mag-comment dyan sa ibaba sa comment section kung may isa-shoutout po kayo or may ipapabati. Babatiin po natin yan mga kapising.
At isa-shoutout natin yan. Siyempre. <laughs> Yan po, at malapit na po tayo sa dagat, mga kapising. At ngayon ay medyo kalma na. Kahapon ay malakas. Hindi tayo nakapag-vlog. Yan, nandito na tayo sa hagdan mga kapising. Ingat po tayo. Kahit hindi ka iniingatan. <laughs> Yan po yung ating cave mga kapising. Cave. Kuweba. Yan po, at nandito na tayo sa dagat mga kapising. Yan po yung beach natin dyan. Yung hibasan dyan. Malaki yung hibasan dito. Kaya ilista mo na ito sa pupuntahan mo sa bakasyon, balik barangay. Yan po yung ating baroto mga kapising. At magsasaog na po tayo. Papasanin natin yan mga kapising. Yan po, pupunta na po tayo sa ating pagpapanggunuan mga kapising. Hanapin pa po natin kung saan yung mga guno. Yan, nandito na tayo sa ating pagpapanggunuan mga kapising. Ayaw kainin. Busog pa yung guno mga kapising. Baka natatakot na videoan. <laughs> Natatakot pag nakabidyo. Yun, huli. Mga kapising. Malaki-laking guno. Huli yan. Yan po yung ating pamain mga kapising. At mag-aarangkada na po tayo. Papataw na po. Yan. Una nating huli mga kapising. Ito po yung ating unang huli mga kapising. Isang balo. Yan mga kapising, yung ating pangalawa. Yan. Nagayub-yub na.
Yan po yung ating pangalawa. Balo. Mga kapising. Yan, pantatlo nating huli mga kapising. Pangatlo na. Ito po yung ating pangatlo na huli mga kapising, balo. Yan yung ating pangapat na huli. Yan po yung ating pang-apat na huli mga kapising. Yan po yung ating panlima na huli mga kapising. Yan po yung ating panglima na huli. Yan, pang-anim nating huli mga kapising. Yan po yung ating pang-anim na balo mga kapising. Yan po mga kapising yung ating pang pito na balo. Malaki siguro ito. Yan po yung ating pang pito mga kapising. Malaki-laki na rin. Wasadan siya. Oh. Yan po. Pang ano natin, pang walo. Yan. Pang walong huli. Yan. Yan po yung ating pang walo na balo. Uy. Dito ka na. Yan po mga kapising. Ating pang siyam na huli. Malaki-laki siguro yan mga kapising. Yan po yung ating pang siyam na huli mga kapising. Malaki-laki. Usada, no? Yan po, pansampo nating huli mga kapising. Yan po yung ating pansampo na balo. Yan, pauwi na po tayo mga kapising. At ang ating nakuha ay ano, 10 piraso. Yan yung iba. Yung iba yung nandun sa likod ng sa hulihan.